Naglabas ng executive order ang Malacañang na nagpapawalang bisa sa unang idineklarang price ceiling sa bigas. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Opisyal na ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtanggal sa Executive Order No. 39 na nagtatakda ng mandated price ceiling sa regular at well-milled rice sa bansa. Ang kautusan ay kasunod ng pagtaas ng supply ng stock ng bigas at pagbaba ng presyo nito sa merkado. Sa dalawang pahinang EO No. 42 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong Oktubre 4, nakasaad na ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry ay magkatuwang na nagrekomenda kay Pangulong Marcos ng pagtanggal ng EO 39. Kung matatandaan, ang DA at ang DTI din ang parehong mga ahensya na nagrekomenda sa Pangulo na maglabas ng EO 39 o ang pagpapatupad ng ipinag-uutos na 41 pesos price cap sa regular milled rice at 45 pesos price ceiling sa well-milled rice sa buong bansa na naging epektibo noong Setyembre 5. Sa ilalim ng EO 42, inatasan ni Pangulo Marcos ang mga kinauukulang ahensya na pagtibayin ang kanilang mga kasalukuyang programa at inisyatiba upang magbigay ng suporta at tulong sa mga magsasaka, retailer at mga mamimili. Ito'y upang matiyak ang katatagan ng presyo ng bigas sa bansa. Nauna rito, sinabi ng punong ehekutibo na siya ring kalihim ng DA na ang mandated price ceiling sa regular at well-milled rice ay nakatulong sa pagpapatatag ng presyo ng mga pangunahing pagkain sa merkado. Sumang-ayon naman dito ang mga mambabatas kay Pangulo Marcos at sinabing ang price cap sa bigas ay kabilang sa mga salik na nagpatatag sa rice prices. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.